Ako si Idol Maestro. Tara, magbiyahe tayo. Tara na!
Isang magandang araw po sa ating lahat. Depende na lang po sa inyo mga idol kung anong oras nyo po ito mapapanood, kung mapaaraw o mapagabi. Ang akin lang po ay isi-share ko ngayong araw ang kaganapan nung ako ay magbiyahe. Alas 9 mahigit nga pala nung umalis ako sa bahay. Katulad ng dati, magsusuot ng medyas, magsusuot ng uniform, at kung ano-ano pa. Kaya't nga pala sa unang booking ko, medyo inalat-alat o tinatawag nating bokya. Maisipin mo ba naman, sa unang kuha ko ng booking, tuwang-tuwa ako dahil malapit lang magmula sa bahay. 1 kilometer lang po mga idol. Ngunit sa kasamaang palad, hindi pa man ako nakakaalis ng bahay at pagdating ko kagad doon sa location ay bigla pong kinansel ang ating mahal na CS. Pero ganun pa man, ay hindi ako nawalan ng pag-asa. Dahil buong maghapon ng linggo ay niretsada ko ang aking trabaho. Dahil ang sabi ko sa sarili ko, kung mamimili ako ng booking ay walang mangyayari. Kaya ba naman, nang mga araw na yan, ay pinursige ko makakuha ng 3 booking sa isang biyahe. Nung una sana ay uuwi na ako. Pero sabi ko sa sarili ko, sayang naman ang araw. Total, wala naman tayong amo. Isang araw lang kasi ako mapa-absent mga idol, ay malaking kawalan na po sa akin ng mga yon. Dahil alam niyo naman siguro, at hindi nalingid po sa inyong kaalaman, ang gastusin sa araw-araw. May monthly pa po tayong binabayaran. Unlike sa probinsya, kahit nasa bundok ka nakatira o kahit sa kapatagan pa, ay wala kang binabayaran buwan-buwan, maliban na lang siguro sa kuryente. Muli ko pong uulitin ang aking vlog-vlogan. Ako po ang content creator na nagsisikat-sikatan lamang po at hindi po sikat. Ginagawa ko lamang ang bidyong ito dahil meron po ako gustong patunayan. Siguro hindi ko po muna sasabihin ang mga bagay na yon. Basta darating din po yon. At siya nga pala mga idol, sa mga susunod na araw, linggo, buwan, ay magkakaroon na po tayo ng bagong YTC. Siguro palaisipan sa inyo kung ano ibig sabihin ng YTC. Meaning po nun ay YouTube channel. Halos wala naman din po pinagkaiba dito sa aking content o ng aking vlog-vlogan dito sa Facebook. Simple lang naman kung ano naman yung natural na nakikita natin sa araw-araw at yung ginagawa natin tayong mga tao ay halos parehas lang. Wala naman po nagbago sa aking content o ng aking vlog-vlogan mga idol. At pagiging simpleng tao lang ang gusto kong patunayan mga idol. Siguro, understood at alam na po ng ibang tao yon. Meron pa ba tayong dapat idagdag sa ating munting vlog-vlogan? At kung wala na po, ay nais ko lang po muna i-shoutout. Shoutout po kay paring Mario Panahon. Pare, yung request, andito na. Bukas sa bukas, pakinggan mo ito. At shoutout din kay Ernesto Ortiz. Master, kung nasan ka man, mabuhay ka. So, yun lamang mga idol. Salamat sa suportang tunay.